Unang tagapagsabi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Ako si Kristo.
Hallelujah.
Ang aking espiritu ay naririto sa inyong harapan.
Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't panatilihin ninyong malinis ang inyong puso.
Hallelujah.
Ang lahat ay humingi ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan.
Hallelujah.
Kayong lahat na naririto ay itungo ang inyong mga ulo at itigil ang anumang bagay na inyong ginagawa, sapagkat lilinisin ko kayo sa oras na ito upang kayo'y maging handa sa digmaan.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ang mga baluti na aking ibinigay sa inyo ay gagamitin ninyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Ang sandata na aking salita, ang baluti sa inyong ulunan, ang panangga, ang inyong yapakan, at ang panangga sa inyong kamay ay aking binabasbasan upang sa gayon, sa inyong pakikipaglaban, kayong lahat ay magtagumpay. Tandaan ninyong lahat na ang labanan ng mabuti at masama ay nagsisimula na. Kaya ngayon ako'y naririto upang ihanda kayong lahat. Maging matatag ang lahat. Maging matatag ang bawat isa. Maging kaisa kayo ng aking espiritu. Gawin ninyong gabay ang aking salita, sapagkat ito ang magdadala sa inyo sa tagumpay. Gawin ninyong gabay ang aking banal na kasulatan, sapagkat ito ang sasagot sa inyong mga katanungan. Kaya sa oras na ito, sa pagtungo ng inyong mga ulo, ay ibinubuhos ko sa inyo ang aking banal na tubig at ang aking banal na dugo, upang kayo'y mapatawad sa inyong mga kasalanan. Sapagkat inalay ko ang aking buhay para sa inyong lahat. Mananatili kayo sa akin, at ang bagong damit ay sasa inyo sa oras na ito, upang pagharap ninyo sa inyong pakikidigma, kayo'y magtagumpay. Labanan ninyo ang masama ng kabutihan at manatili kayong mabuti, manatili kayong mahinahon, manatili kayong may karunungan at kaalaman sa aking salita. Sapagkat ang salita'y hindi maglalaho kailanman. Ito'y mananatili hanggang sa buhay na walang hanggan. Ang kasamaan ay hindi magtatagal, sapagkat ako ang prinsipe ng kapayapaan. Tandaan ninyong lahat, ako'y sasa inyo. 10 ng aking mga anghel, kayong lahat ay aking gagabayan. Gagabayan ko kayong lahat upang kayo'y magkaroon ng kalakasan ng inyong espiritu at ng inyong katawan. Sapagkat gagawin nila ang lahat upang ang komunidad na ito ay mapabagsak. Ngunit ang mga pinili ay hindi kailanman magagapi ng ninuman. Sapagkat ang pinili ng Diyos ay pinili ng Diyos. Ang itinakda ay itinakda. Kaya't manalig kayo sa akin. Manatili kayo sa aking kawan at kayo'y magtatagumpay sa inyong buhay. Magiging masigana ang darating na taon sa bawat tahanan ng aking mga lingkod. Kaya't ang aking tagubilin sa inyong lahat, magpakatatag kayo. Manatili ang pag-ibig sa inyong puso, sapagkat kung kayo'y may pag-ibig, kayo'y tagumpay na. Maraming salamat, aking mga anak.
Praise Yahweh. At dumako ko na po tayo sa ikatatlo.